Kapag kakapo, binigyan nyo kami ng pagkakataon na manalo dito sa bayan ng San Leonardo, oras na siya'y maupo, bibili agad kami ng 50 harvester at 50 farm tractor para sa mga magsasaka. Ililibre natin ang mga magsasaka dito. Usapang realidad. Kailan nyo huli nakita ang mayor nyo? Yung totoo lang. Tuwing eleksyon nyo lang nakita, kayo nagsabi, yun naman po ang totoo eh. Jimmy Eburgas, ang kahuli-hulihang tatayo para sa bayan ng San Leonardo, uulitin ko, kapag siya hindi niyo pa binoto, ito na ang huling eleksyon sa bayan ng San Leonardo. Para inyong binenta sa pamilya Nagaño ang inyong bayan.
Hello! Maupo nga muna po kayo! Naku po!
Magandang gabi po! Bayan ng San Leonardo! Woo! Alam po ninyo, ako po eh, magmula umaga hanggang ngayon, matuyo at mabasa ang pawis ko. Alam nyo ba, sa pagod ko, matutulog na ako. Nakita ko lang ang miss call ni Mayor Jimmy. Naalala ko, meron nga pala ditong meeting sa San Leonardo. Kaya, aba, kung kinakailangan magmotorsiklo akong mag-isa, pupunta po ako dito, makakaharap ko lang kayo. Abe, kahiya-hiya, matuyo at mabasa ang pawis ko, buti na lang, ang hindi sanay manira ay hindi po bumabaho, palaging mabango. Ako ay nag-aalala papunta dito. Ang sabi ko, ano kaya ang magiging reaksyon sa akin ng mga taga San Leonardo? Akala ko, naniniwala kayo sa paninira. Hindi sila naniniwala sa paninira. Marami pong salamat. Ako po, napakasimple lang ang sasabihin ko sa inyo. Salamat po. Woo! Alam po ninyo, sa totoo lang, salamat, salamat po. Alam nyo, ako po, simple lang ang unang-unang sasabihin ko po sa inyo, sa darating na eleksyon, sa Mayo 12, huwag nyo nang isipin kung sino naglalaban. Huwag nyo nang isipin yung naglalaban na Jimmy Vargas at saka po yung kalaban niya. Huwag nyo nang isipin si Congressman Emeng Pascual at yung kalaban niya. Ang isipin nyo na lang, yung magiging kinabukasan ng bayan ng San Leonardo.
Dahil kapag inisip nyo ang kinabukasan ng bayan ng San Leonardo, sigurado po iboboto nyo Jimmy Abelgas si Mayor, Emeng sa Congressman. Ako po ay nakatayo sa inyong harapan ngayon. Sabihin po ninyo kung ako'y kahit may isang paninira na sasabihin magmula ngayong oras na ito. Kanina po, magmula doon sa Bukana, pagbaba ng tulay hanggang dito po sa may Santa Rosa, tingnan po ninyo. Ano makikita nyo negosyo sa inyong lugar? Jollibee? Wala. Ang tunay na pang-city ay ang San Leonardo, hindi po ang Gapan. Alam nyo ba, ang Gapan nakasulok? Ang dulo namin, San Miguel, Bulacan na. Hindi totoong kami ang sentro. Ang tunay na sentro, ang bayan ng San Leonardo. Napapaligiran kayo ng General Tinio, ng Peñaranda, ng Santa Rosa, ng Jaen, San Antonio, San Isidro at Gapan. Kapag kayo nagpalit ng mayor, 3 taon lang, magiging city na ang San Leonardo. Tingnan po ninyo, ano ba problema ng mga taga San Leonardo? Ano makikita nyo dito? Yung ospital na malalaki. Na pagkakakayo po, nagkasakit, ano problema ng taga San Leonardo? Unang-una, pang-deposito. Kapag wala kayong pang-deposito, hindi kayo gagamutin. Pangalawa, pangtubos pag kayo'y magaling na. Ano po nangyayari sa inyo? Saan kayo tatakbo? Tatakbo kayo sa mga politiko? Maghihintay kayo ng 4 na oras, bibigay sa inyo 500 piso. Magpapabalik-balik kayo, 500 piso bibigay sa inyo. Diyos ko, 3 buwan na lang po titiisin nyo, lalo na pag binoto yung mayor, si Mayor Jimmy Abelgas. Wala na magpapa-ospital sa San Leonardo. Didiretso po kayo ng Gapan. Yung napakagandang ospital na pinagmamalaki ko, mas maganda pa sa St. Luke's. Hindi lang po yung para sa taga-Gapan, para po sa mga taga San Leonardo. Para po sa inyo. Simple lang po ang pangarap ko. Ayoko nang may lalapit sa politiko katulad sa akin. Ayoko na po na merong mukhang kawawa na mangungutang o may magsasanla. Meron lang po silang maipampagamot sa pamilya nila. Gaano kadaming taga San Leonardo ang tinutulungan ko? Napakadami po. Hindi, yung nilalive ko, 2% lang yan. Yung 98% po, dun sa amin sa opisina, sa tapat ng Walter Mart. Bakit? Kasi wala kayong malapitan.
Tanungin ko nga kayo, usapang pamilya, yung usapang realidad, kailan niyo huli nakita ang mayor niyo? Yung totoo lang. Tuwing eleksyon niyo lang nakita, kayo nagsabi, yun naman po ang totoo eh. Kinakailangan po ang mayor, nakikita niyo palagi. Sa lahat ng problema nyo, sa inyong buhay, sa lahat ng pangailangan nyo, kailangan ang mayor nandyan, handang makinig, handang tumulong sa inyo. Pero pag wala kayong mahingi ng tulong, wala kayong mayor, ang gawin po ninyo, magpalit kayo ng mayor, subukan nyo kahit minsan lang. Jimmy Abergas po! Tingnan po ninyo sa amin sa Gapan. Ano po ginawa namin sa Gapan? Sumugal ang mga taga-Gapan kay Kapitan Emeng Pascual. Sumubok, tumaya. Nung tumaya po sa akin, ano nangyari? Jumakpat sa lotong taga-Gapan. Tingnan po ninyo, napakaganda, napakaayos po sa amin. Kaya ako po, nakikiusap po ako sa inyo. Tumaya po kayo. Sumubok kayo ng mga taga San Leonardo sa katauhan ni Mayor Jimmy Abergas. Pinapangako ko po sa inyo, ha? Pinapangako ko po sa inyo, lahat ng tulong ibibigay ko sa bayan ng San Leonardo. Bigyan nyo kami ng pagkakataon. Alam nyo, walang masamang sumubok. Ilampung taon na po nilang hawak ang inyong bayan. 40 taong mahigit na. Ba't hindi natin bigyan ng pagkakataon ng ibang tao kahit po isang term lang? Kapag hindi totoo ang mga pinapangako ni Mayor Jimmy Abergas, huwag niyo silang iboto. Hindi po pwedeng maging pag-aari ng isang pamilya ang isang bayan. Wala itong deed of sale. Walang deed of sale. Sumubok po kayo. Kapag hindi maganda ang gagawin niya, ibalik niyo yung kasalukuyan na upo dito. Ganon kasimple yon. Ang importante po, sumugal po kayo. Wala pong mawawala sa inyo. At wag po kayong matakot. Dahil hindi naman nila makikita kung sino ang iboboto nyo. At hindi na nila matitingnan yung balota nyo dahil pagkatapos ng eleksyon, aakyat si Jimmy Abergas. Siya na ang magiging mayor ng San Leonardo. Kayo po, saksi po kayong lahat. Kita niyo yung naging problema namin sa highway. Ayaw papasukin ang tulong ko sa loob ng bayan. Hindi ko po matiis ang mga taga San Leonardo. Sinubukan ko po na magdala ng tulong kahit sa highway man lang. Kita po ninyo. Hanggang mag-away kami, ayaw payagan. Yung mga taga-highway dahil daw sa pag-aspalto, maapektuhan ng internet, maapektuhan ang gripo. Diyos ko naman.
Napakadami kong pondong ilalaan sa bayan ng San Leonardo. Isa lang po ang kailangan. Bigyan niyo ko ng karapatan na tumulong sa bayan ng San Leonardo. Ipinapangako ko po sa inyo. Pinapangako ko sa inyo, lahat po ng tulong, lahat ng suporta, ibibigay ko dito. Ano ang usapan namin ni Mayor Jimmy Vargas? Kapag po, binigyan nyo kami ng pagkakataon na manalo dito sa bayan ng San Leonardo, oras na siya'y maupo, bibili agad kami ng 50 harvester at 50 farm tractor para sa mga magsasaka. Ililibre natin ang mga magsasaka dito. Ano sabi ko sa kanya? Mayor Jimmy, yung ospital, libre na lahat ng taga San Leonardo sa lungsod ng Gapan. Magtayo ka ng butika dito, lalagyan ko ng pondo kahit 10 milyon isang taon. Basta may reseta kayo, libre, kukuha kayo doon. Ang mga senior citizen, sabi ko, budgetan mo, bigyan mo ng 3,000 piso bawat isang senior citizen. At ang sabi ko sa kanya, ang mga estudyante, ipagpagawa mo ng sapatos, medyas, school uniform, school supply, ibigay mo sa mga taga San Leonardo. Hindi ba mga binanggit ko na yan? Meron kayong ganyang pribilehiyo? Wala. Wala po masamang sumubok. Sumubok lang po kayo. Ang dami pong pera ng bayan ng San Leonardo. Totoo, mas malaki ang pera ng lungsod ng Gapan. Inaamin ko yun. Pero, triple po o times 5 ang laki ng populasyon namin kesa sa inyo. Ganito lang kasimple yan. Ang isang manager ng bangko, sumusweldo ng 100,000 isang buwan. Pero anak niya isang dosena. Kaya niyang pakainin sa Jollibee. Pero ang isang security guard sumusweldo ng 20 mil isang buwan. Dalawa lang ang anak niya. Kaya din niyang pakainin sa Jollibee. Ang ibig kong sabihin, bagamat magkaiba ang pondo ng lungsod ng Gapan at ang bayan ng San Leonardo, mas marami na ang populasyon doon. Kaya subukan po ninyo yung tinatamasa ng lungsod ng Gapan, matamasa ng mga taga San Leonardo. Yung pondo rin natin. At ako po, nakikiusap po ako sa inyo. Sana po huwag kayong maniniwala sa mga paninira sa akin. Huwag po kayong maniniwala, hindi po totoo yung mga sinasabi nila. Ako, marami pong salamat. At ako naman po, nakita ko naman yung pagtanggap ninyo sa amin dito, lalo na sa akin. Asahan po ninyo, kahit po ano ang inyong problema, ano ang inyong kailangan sa buhay, sabihin niyo na po sa amin ni Mayor Jimmy Vargas. Kung di namin kaya, kakayanin namin para po sa inyong lahat.
At ako, Mayor Jimmy, kahit na yung pondo ko, hinold, pagdating sa mga taga San Leonardo, subukan niyo ako. Kahit gaano kalaki ang problema niyo sa ospital, tutulungan ko kayo. Sarili kong pera, ilalabas ko. Dahil po ang aking pondo. Bakit daw eleksyon na gumagastos pa ako? Sino po nawalan? Hindi ako ang nawalan ng mga taong bayan. Yung mga taga San Leonardo nga po, walang matakbuhan. Napakadami kong nakausap ng mga taga San Leonardo, wala silang mahingan ng tulong. Pagkatapos po, pipigilin pa. Hindi po ako ang naperwisyo. Po, pwede ba natin sabihin na wala munang makakasakit dahil panahon ng eleksyon? Pwede ba natin sabihin na yung sakit huwag ka munang dadapo sa isang pamilya hanggat may eleksyon? Sana po hindi isinasama ang taong bayan sa politika. Kawawa po ang taong bayan, huwag kayong mag-alala, oras na nahold ang aking pondo, nagbiyak ako ng aking alkansya. May pondo ko para sa mga taga San Leonardo. Kaya Mayor Jimmy, tuloy ang pagtulong natin sa mga taga San Leonardo. Hindi nila kayang pigilin yun. Katulad po ng pagtulong ko kay Kapitan Tanasio. Diyan po sa Barangay Tabuating, binigyan ko ng barangay hall, binigyan ko ng gymnasium. Wala silang lupa, babayaran nila ang lupa. Kailangan po nilang mag-loan sa bangko, yung requirements po, kailangan nila. Ayaw ibigay sa munisipyo. Para hindi magawa ang barangay hall at ang gymnasium. Ano ginawa ko? Sige, Kapitan Tanasio, isama mo sa akin ang may-ari ng lupa, binayaran ko po sarili kong pera, 4.7 million pesos para po sa Barangay Tabuating. Nakita po ninyo kung gaano ako kasi di na makatulong sa bayan ng San Leonardo. Lahat po gagawin ko. Pero hanggat ang mayor po dito ay ayaw akong papasukin para makatulong sa inyo, wala po akong magagawa. Kawawa po kayo. Kaya sana po, bigyan nyo ng pagkakataon. Andito po si Mayor Jimmy Abargas, si Vice Mayor Ivan Abargas. Hindi ko na iisa-isahin yung mga konsihal. Andito po silang lahat. Subukan po ninyo na paggising sa madaling araw ng Mayo at 13, iba na pala ang mayor sa bayan ng San Leonardo.
Uulitin ko, 40 taong mahigit na silang nanunungkulan dito sa inyong bayan. Siguro naman po, hindi masamang sumubok kayo. Kahit isang beses lang. Isang beses lang po. Huwag nang salitang palit para hindi pangit tingnan. Sumubok naman kayo ng ibang tao. Ito na ang kahuli-hulihang eleksyon sa bayan ng San Leonardo kapag natalo pa si Jimmy Abergas. Dahil wala nang laban, wala nang maninindigan sa inyo. Napakapalad po ninyo. Sa kabila ng panggigipit, panghaharas sa grupo ni Mayor Jimmy Abergas, mayroong isang tumindig at tumayo para sa bayan ng San Leonardo. Saan pa kayo hahanap ng lalaban sa kanila? Wala na! Kaya ito po, kapag hindi nyo binoto si Jimmy Abergas, sa susunod po, para nyo nang pinirmahan ang deed of sale, ibinenta nyo na ang bayan ng San Leonardo sa kanilang pamilya. Saan ngayon nakakita? Halos ang kalsada dito, Nagaño Boulevard. Diyos ko naman, pag may sumulat sa inyo, lahat ng kalsada, lahat ng main road, Nagaño Boulevard, nagkaligaw-ligaw na. Ano ibig sabihin nun? Diyos ko naman, SGLD daw. Ang sinasabi lagi, SGLD. Alam niyo ba meaning ng SGLD? Hindi niyo alam. Nakakain ba ang SGLD? Hindi rin. Ano ba yung SGLD? Ano ang gusto niyo kapalit? Sabi nga ni Mayor Joy, uunahin ko ang kapakanan ng taong bayan, ang mga ayuda, kaysa sa SGLD na yan na sila lang ang nakakaalam. Simple lang naman po yun eh. Tingnan po ninyo sa amin sa lungsod ng Gapan. Alam po ba ninyo sa Gapan, ang bobonto doon, 90 mil. Sa 90 mil po na boto, kapag po nakakuha sila ng 3,000, napakaswerte na po nila. Napakaswerte na nila, tambakan po ang laban na ito. Ako po, kahit anong lamang ang gawin nila sa akin dito, kahit matalo ko ng 30 mil na boto sa bayan ng San Leonardo, mananatili pa dito ang congressman dahil sa buong distrito, tatambakan ko po si Dr. Ninyo. Dapat po yan. Pero, paano pag si Mayor Jimmy Abergas ang natalo dito? Saan siya babawi? Saan siya babawi? Ala na, hanggang kailan ko ipaglalaban ang proyekto ko para makarating sa inyo? Napakadaming bayan na nakikiusap sa akin para bagsakan ko ng project. Hanggang kailan ko kakayanin na makipaglaban para sa inyo? Kaya ako po, Saksi ang Panginoon Diyos. Sana po, pagbigyan niyo kami. Nagsasalita ako sa harapan niyo ngayon, hindi bilang isang politiko. Nagsasalita po ako sa harapan niyo ngayon bilang inyong kapatid. Na sana po, bigyan natin ng pagkakataong makalaya ang bayan ng San Leonardo. Nasa inyo po mga kamayan. Deserve nyo na po na makatikim ng ibang namumuno. Sabi ko nga po, isang beses lang, subukan lang natin. At ako po, nakikita ko sa inyong mga mata, nakikita ko sa inyong mga muka, na kayo po ay uhaw na uhaw ng makalaya, uhaw na uhaw na sa pagbabago, at gaano kasarap na yung apelido ng mayor sa inyo pagkaraan ng 40 taon, magmula sa Nagaño ay magiging Abergas. Andito po siya. At bago po ako matapos, gusto ko pong sabihin sa inyong lahat dito sa bayan ng San Leonardo na ako po hindi habang panahon ay manunungkulan. Manalo man po ako ng manalo, darating ang araw, matatapos sa aking termino, hindi ko po sila gagayahin na 40 taon na inaayawan ng tao na ipagpilitan pa sa pwestong hindi naman dapat sa kanila. Kapag dumating ang panahon na yon na ako ay hindi na nanunungkulan sa gobyerno, babalik ako sa bayan ng San Leonardo bilang isang ordinaryong tao, pipilitin ko makatingin sa inyong mga mata na nung panahon ni Congressman Emeng, wala ni isang taga San Leonardo na humingi ng tulong sa kanya na hindi niya tinulungan, at lahat ng pangako niya sa bayan ng San Leonardo ay tinupad niya. At sana po, bigyan niyo kami ng pagkakataon. Sana po, mga kababayan ko dito sa bayan ng San Leonardo, ito na ang simula ng paggising ninyong lahat. Ito na ang simula para po sa pagbabago. Tumayo po kayo, manindigan po kayo. Bulungan nyo ang inyong mga kapamilya, kaibigan, at tahimik po kayong bumoto sa darating na eleksyon para po sa Mayo 12, matatapos ang botohan alas 5 ng hapon, alas 8 ng gabi. Tapos na ang laban. Jimmy Abergas po ang bagong mayor ng bayan ng San Leonardo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo ng Panginoon Diyos. Salamat po sa inyo, Mayor Jimmy Abergas. Tayo. Si Konsehal Warren Balmonte, Konsehal Mean De Leon, Engel Padilla, Konsehal Nonoy Santiago, dito tayo. Halika kayo.
Malaya na ang San Leonardo!
Woo!
Ayan! Kami po, pag ako nangangampanya, nakaharap po kami. Humaharap po kami ang mukha namin, ibinebenta namin sa inyo. Ang dala-dala namin, pangako, plataforma, at kung ano ang nagawa namin sa loob ng 3 taon. Hindi po namin baon ang paninira. Hindi po namin baon ang pagsasabi ng masama sa kapwa. Kaya sana po, andito po kaming lahat sa harapan nyo. Si Mayor Jimmy Iburgas, ang kahuli-hulihang tatayo para sa bayan ng San Leonardo. Uulitin ko, kapag siya hindi niyo pa binoto, ito na ang huling eleksyon sa bayan ng San Leonardo para inyong binenta sa pamilya Nagaño ang inyong bayan.